Pinaliligiran ng luha ang bawat sulok ng mga mata ni Christine na mabilis niyang pinapahid sa manggas ng suot na jacket tuwing nagpapadyang pumatak. Gusto niyang sumigaw, magwala at magbato ng kung ano-ano. Ngunit imposibleng mangyari yon sa sandaling ito. Kasalukuyan siyang lula ng isang closed van. Tinted ang mga salamin. At kasama sa loob ang isang babae at isang lalaking hindi niya alam kung saan siya dadalhin. Mahinang nagpakawala siya ng mura. Naalala ang dahilan kung bakit siya narito. Ang magaling niyang tiyahin. Na kung anong sama ng ugali, siyang sama rin ng muka. Hanggang ngayon, hindi niya lubos maisip kung saan ito namana ang kagaspangan ng pagkatao. Hindi naman kasi gano'n ang nanay niya. Ang tanging sinasagot niya lang sa sarili, tuwing naiisip iyon, ay baka ampon ng kanyang tiyahin. O kaya naman baka ang nanay niya ang ampon. Pwede, sapagkat walang nasa matinong pag-iisip ang isang kapatid na ibenta sa ibang tao ang pamangkin niya. Ituring na katulong. Ituring na iba. Maigi pa nga ang katulong o kasambahay may perang sinasahod. Siya, simula't simula ng manilbihan sa tiyahin, wala. Alilang kanin ng sariling kamag-anak. Christine, okay ka lang? Malapit na tayo. Makakapagpahinga ka na rin. Bagamat may pag-aalala sa salita, ramdam ni Christine na hindi puro ang intensyon nito sa kanya. Oo nga't may karismang hindi biro ang babae at may mukhang maaaring ihanay sa artista at kutis na halatang hindi kailanman nakaranas ng kahirapan. Ngunit ramdam niyang hindi ito mabuting tao. Hindi siya kumibo. Mariing pinikit ang mga mata. Napaplastikan siya sa babae. Kahit maganda ito at malambing magsalita, hindi palagay ang kanyang loob na wala itong gagawing masama. Tuwing binabaling nito ang mukha at ang mata sa kanya, nahahalata niyang pilit na pilit itong i-compose ang sarili, na para bang may kung ano sa kanya na pinipilit nitong deadmahin o iwasan. Ngunit may kung ano rin sa kanya na sigurado siyang kailangan nito, kaya andito siya ngayon. Kaya siya nito binili sa kanyang tiyahin. Nailing siya nang muling gumuhit ang muka ng kanyang tiyahin sa kanyang balintataw. Babalikan niya ito. Gaganti siya. At sisiguraduhin niyang mararanasan itong maging dukha rin, maging alilang kanin. Sa ngayon, pag-aaralan niya muna ang sitwasyon sa kamay ng babaeng ito. Madali lang naman ang promotion na gagawin niyo. Marami kang makakasama. Ang sabi ng tita mo, maganda ang boses mo. Tuturuan kitang kumanta at sumayaw. May itsura ka at ang mga ganyang mukha mabenta sa mga Hapon.
Nakangiting wika nito na muli siyang nilinga mula sa passenger seat. Katabi ang lalaking ni hindi man lang nagsalita, simula't simula. Muli siyang hindi sumagot. Wala sa sariling kinipkip ang lumang bag na apat na taon niya na rin ginamit nung high school, kung saan nakasilid roon ang ilang piraso ng paboritong libro, mga papel tungkol sa kanya, birth certificate, dalawang diploma, at pares ng damit na maayos-ayos pa para sa kanyang paningin. Mabilisan at sapilitang pag-iimpake. Muling pinaligiran ng luha ang kanyang mga mata. Hindi sana magiging ganito ang buhay niya kung naging responsable lang ang kanyang ama. Walong taon siya nung nagloko ang kanyang tatay at iniwan sila. Sumama sa ibang babae. Nag-umpisa muli ng bagong pamilya. Tila walang anuman na iniwan sila sa nirerentahang barong-barong. May sakit ang nanay niya, walang trabaho at siya sa edad na walo, hindi pa nakakapag-aral. Nawala na ito ng gana sa kanila mula nung malosyang daw ang kanyang nanay sa kakatrabaho sa pabrika, na hindi naglaon ay nagkaroon ng sakit sa baga. Tamad ang tatay niya, walang ambag sa buhay nilang mag-asawa. Gwapo lang. Hindi niya rin alam kung bakit ito ang napili ng nanay niyang kasamahin. Kahit kasi siya hindi niya ito makitang magiging mabuting asawa at ama. Dahil malala ng sakit sa baga, napilitan ng kanyang nanay na lumapit sa nag-iisa nitong kapatid na nakakagaan sa buhay. Ang tiyahin niyang si Virgie. May maliit ngunit malakas itong groserya na pinagtrabahuhan niya sa batang edad. Sa likod ng groserya may maliit na bodega na nilipatan nila ng kanyang nanay. Nakapasok siya sa public school at tuwing dismissal ay pumapasok sa groserya. Kahit kailan wala siyang sinahod na salapi sa kanyang tiyahin. Ang pagtatrabaho niya araw-araw, kanin at ulam ang kapalit. Marahil kasama na rin doon ang bayad sa bodegang tinutuluyan nilang mag-ina. Wala naman siyang problema ron. Malaking pasalamat niya dahil kinupkop siya ng kamag-anak nila. Ngunit tuwing isusubo niya ang pagkain o tatanggapin ang maliit na halagang kailangan para sa paaralan paminsan-minsan at sa ilang tabletang gamot para sa kanyang inay, halos hamakin siya ng kanyang tiyahin. Mahirap makasanayan ng ganon, lalo at sa mga kamag-anak mo mismo galing.
Namatay ang kanyang nanay isang taon mula nang lumipat sila sa kanyang tiyahin. Ito ang nag-asikaso ng lahat. Ang trabaho niya sa groserya ay lumawak pa. Naging katulong na siya sa bahay ng tiyahin sa tabi lang ng negosyo nito. Ang dalawang pinsan niya na lalaki at babae nagmana din sa tiyahin nito. Hindi kamag-anak ang tingin sa kanya. Katulong. Isang trabahador. Palibasa wala na ding amang gumagabay, kaya lahat ng ugali ay natutunan sa nanay nilang matapobre. Nang magtapos siya ng high school, kinausap niya ang tiyahin na kung maaari ay magpatuloy pa siya sa kolehiyo, na agad sinagot ng kanyang tiyahin ng ganito. Bakit pa? Kung kailan na mapapakinabangan ka na ng full-time, ang usapan natin hanggang high school ka lang. Hindi na kita kayang pag-aralin pa. Lumunok ng ilang beses ang dalaga bago sumagot. Para ho, mas makahanap ako ng mas maayos na trabaho. Pinandilatan naman siya ng kanyang tiyahin. At bakit ka pa maghahanap ng trabaho? May trabaho ka na dito. Kaya nga pinaalis ko ng isang katulong ko para ikaw na ang maging katulong eh. Sa umaga, sa grocery ka. At sa gabi dito ka sa bahay. Umiling si Christine. Pero gusto ko pong mag-aral. Gusto ko pong kumita ng sarili. Tinitigan siya ng kanyang tiyahin. Umismed bago nagsalita. Mag-aasawa ka lang, bakit ka pa mag-aaral? Hindi trabaho o pag-aaral ang gusto mo. Ang gusto mo makagala para hindi ka mapakinabangan dito. Christine, malaki ka na. Malaki na rin ang nagastos ko sa'yo. Wala kang choice sa buhay mo kundi manatili rito, bayaran mo lahat ng ginastos ko sa'yo, sa nanay mo at sa pagpapaaral ko sa'yo. Tapos. Pero gusto ko mag-aral. Ang mga pinsan ko ho nakarehistro na hindi mo na kailangan mag-aral, Christine. Mas malaki ang gastos sa kolehiyo. Hindi ko na kaya. Iyon nga ho yung sasabihin ko sana. Gusto ko pong ako yung maghanap ng trabaho sa iba. Habang nag-aaral, nais ko pong umalis. Magbo-board ho ako. Ah, aalis ka? Paano ka pa makakatulong rito? Pag day off ko po, pag, pag wala po akong pasok. Hindi, hindi. Hindi kita mapapakinabangan nun. Ayoko. Iiling-iling na dismiss nito. Pero tita, hindi niyo ho ako pag-aari. May karapatan ho akong umalis kung gusto ko. Tuluyan tumulo ang kanyang mga luha. Muling may sasabihin pa sana siya ngunit muling rumipeke ang bunganga ng kanyang tiyahin. Hindi ko kasalanan na tanga pumili ng lalaki ang nanay mo. At tila, tinai ka lang at iniwan kayo. Hindi ko rin kasalanan na namatay ang nanay mo at naulila ka. Maayos na ang buhay mo rito. Pasalamat ka hindi kita dinala sa ampunan noon. Utang mo sa akin ang lahat ng meron ka ngayon. Ang hinihigaan mo, ang tinutuluyan mo, ang kinakain mo. Ngayon, kung ipipilit mo mag-aral, at aalis ka sa poder ko.
Tatanggalin ko sa nicho ang nanay mong nakalibing. Ipapalagay ko sa sako at ibibigay ko sa'yo. Tutal ako naman ang gumastos ng lahat. Sa check-up, sa gamot, sa libing ng nanay mo. Mamili ka. Tila binagsakan ng langit at lupa ang dalaga. G- gagawin niyo yun sa inyong kapatid? Hindi niya maiwasang wika sa tiyahing namaywang lang. Subukan mo ko. Nakataas ang kilay na pagtatapos ng kanyang tiyahin. At ganoon na nga ang nangyari. Hindi nakaalis ang dalaga sa poder ng tiyahin, naging katulong sa gabi at kahera sa umaga. Hanggang isang araw, tumapak sa bukana ng groserya ang babaeng bumili sa kanya ngayon. Nawirduhan pa siya dahil tila ilang minuto itong tumitig sa kanya na kinakibit niya lang ng balikat at tinuloy na ang ginagawa. Lumapit ito sa kanyang tiya na noon ay nagbibilang ng pera sa kaha. Nag-usap ang dalawa saglit. Maya-maya ay tinawag siya ng kanyang tiyahin na may ngiting kahit kailan hindi niya nakita sa labi nito. Sinabing kukunin siya ng babaeng bagong dating. Nalubos niyang kinabigla. Nag-usap na pala ang dalawa. Hinatak siya ng kanyang tiyahin sa sarili niyang kwarto at sapilitan siyang pinag-impake habang sinasabing magpo-promotion daw siya sa Japan sa tulong ng estrangherang babae. Natipuhan daw siya at sinabing pasok raw ang tangkad niya at muka sa hinahanap nitong entertainer. Natural, tigas tanggi ang dalaga. Ngunit muling sinabi nito na payag na daw itong umalis siya sa kanyang poder dahil nagbayad na naman daw ito. Sobra-sobra pa para sa utang niya. Napamaang ang dalaga. Tuloy-tuloy itong nagsalita at muli pinanakot ang nanay niyang huhukayin sa nananahimik nitong nicho. Alam mo, Christine, maganda na yon. Sumama ka na dyan. Bayad ka na naman na. Ikaw naman ang magtatrabaho sa kanya. Alam ko mababayaran mo siya balang araw kung masipag ka lang at susunod ka sa gusto niya. Balita ko, malaki ang kita ng mga Japayuki. Kesa naman mabulo ka rito. Eh baka senior ka na, ni hindi mo pa nababayaran ang lahat ng atraso mo sa akin. Namimilog ang matang paliwanag nito sa kanya. Tila walang masamang sinabi sa mga pahayag na kanyang narinig. Nag-umpisa siyang manlaban nang hawakan siya ng babae patungo sa van nito, ngunit nang lumapit ang isang lalaking galing sa van na may gininto ang balintataw, ay tila siya ng lata. Walang hirap siyang naisakay sa sasakyan na dala ng dalawa.
Nang mag-umpisang umandar ang sasakyan, halos dalawampung minuto pa ang lumipas bago niya tuluyang nahimig ang sarili. Muling nagtama ang mata nila ng lalaki sa rearview mirror at muli nanlambot siya na tila ba siya pinakalma o kumalma na hindi niya malaman. Hindi ka naman malulungkot doon, marami kayo. Wika ng babae na nagpabalik kay Christine sa kasalukuyan. Tapusin mo na yung pagpapaka-plastic mo. Anong gagawin mo ba talaga sa akin? Wika ni Christine sa unang pagkakataon na nagpalingon naman sa babae. Ang pagkakangiti nito ay napalis. Katulad nga ng sabi ko, magpopro-punyeta. Matigas na awat ni Christine habang nakatitig sa babaeng bumalasik bigla ang muka. Nawala ang panguuto nito kasabay ng pagbaga ng mga mata. Bumuka ang labi ni Christine ngunit bago pa siya may sabihin kung ano, namalayan na lang niyang sakal na nito ang kanyang leeg. Magkatapat na ang mukha nila ng babaeng hindi niya na makita ang kagandahan sa malahalimaw na itsura. Hindi na siya makagalaw. Tila nakadaga na ang buong katawan nito sa kanya. Ilang beses man siyang kumurap, hindi nagbago ang kanyang nakikita. Nag-umpisang kumabog ang kanyang dibdib nang maramdaman ang malamig at tila matalas na bagay na gumuhit sa kanyang muka, pababa sa kanyang leeg. Bumuka ang bunganga ng babae, nagsalita, at tila siya maduduwal sa sangsang ng hininga nito. Ngunit hindi siya nangahas na pumasag. Alam niya sa sarili niyang isang maling kilos lang niya maaari siyang tuluyan ng babae. Kanina pa kita pinagpapasensyahan kung alam mo lang kung gaano ko pigil na pigil gilitan ka ng leeg. Inumin ang iyong dugo. Kainin ang iyong laman loob. Napakabango mo. Kanina pa ako hinahampas at tinutukso ng gutom ko para sa'yo. Maging masunurin ka kung ayaw mong magpaalam ka ng maaga sa mundo. Mahaba at dahan-dahan itong pagkakasabi bago patulak siyang binitawan. Napasiksik si Christine sa sulok ng sasakyan. Nanginig ang kanyang buong katawan. Pasalamat ka, napakabihira ng dugo mo at kailangan-kailangan ko ang katulad mo. Kung ordinaryong tao ka lang, kahapon pa kita tinutunaw sa tiyan. Punyeta ka rin. Gigil na wika nito. Niyakap ni Christine ang sarili. Pinakatitigan naman siya ng babae bago umarko ang isang kilay. Unti-unting bumabalik sa magandang anyo.
Anong buo mong pangalan? Tanong nito na hindi kinaimik ng dalaga. Kapag tinatanong kita, sasagot ka o gigilitan kita sa leeg. Nakangiti nitong wika na kinahindik muli ng dalaga. K- K- Christine Shena Rubio. Halos pabulong na wika ng pobre. Shena na ang itatawag ko sa'yo. Masyadong maraming gumagamit ng pangalang Christine. Ngayon, Shena, ang gusto ko, susunod ka sa lahat na ipapagawa ko sa'yo. O buhay kitang kakainin. Tila nang uuyam na wika ng babae na kinatango ni Christine. Sagot, anito pa. Opo. Mahinang tugon ng dalaga. Muling bumalik sa dating pwesto ang babae. Nangangatal na napatingin si Shena sa driver na wala pa rin kibo. Sa daan nakatingin. Kinagat niya ang dila at piniling manahimik. Halos mabingi siya sa kabog ng kanyang dibdib. Hindi tao ang kaharap niya. Isang halimaw. Demonyo. Kumakain ng tao. Ano itong napasok niya? At ano na ang mangyayari sa kanya? Ilang sandali pa, tumigil ang sinasakyan nila at tila siya tutang dinakot sa batok. Wala siyang palag nang bitbitin siya nito palabas ng sasakyan. Nakita pa niya ang may kalakihang bahay sa harap nila bago niya naramdaman ng tila may pinisil ito sa kanyang batok. Tuluyan dumilim ang paligid. Huwag ka maingay, baka magising yan. Ano naman, baka gutom na siya. Hindi naman ata eh. Huwag ka maingay, sabi. Nangunot ang noo ni Shena sa makukulit at mahihinang boses. Nakapikit siya. Wala sa sariling nahaplos niya ang batok na tila may kumurot ng malakas. Bahagya kasing nangingirot ang gitnang bahagi nun. Bumuhos ang realisasyon. Naalala ang mga nangyari. Agad siyang napadilat. Sa nanlalabo pa niyang mata, dalawang muka ang kanyang naaninag. Iisang wangis. Nakakunot ang noo ng isa. Nag-aalala. Ang isa naman ay puno ng kuryoso ang muka. Kinurap-kurap ni Shena ang mga talukap. Unti-unting luminaw ang paligid at dalawang mukha talaga ang nakatanghod sa kanya. Mga babae, halatang bata pa sa kanya. Sabi sa'yo tuloy nagising. Sisi nito sa katabi na hindi inaalis ang mata sa kanya.
Eh, ang tagal niyang natutulog, baka gutom na siya. Tanggol pa nito sa sarili. Dahil hindi kinakakitaan ng panganib ang dalawang nagisnan, maingat na bumangon ang dalaga. Nilibot ang mata sa paligid. Nasa isang silid sila. May kaliitan, walang bintana. May munting pinto sa kanan, sapat lang ata upang makalabas ang isang tao base sa kitid nito. Asan ako? Sino kayo? Tanong ng dalaga sa dalawang babaeng magkamuka. Saglit nagkatinginan ang kambal bago nagsalita ang isa. Hindi namin alam. Pa- paano kayo napunta rito? Tanong naman ni Shena. Basta yung babaeng maganda pinapasok kami sa loob ng sasakyan. Ayaw namin pero may kasama siya. Gold yung eyes. Tapos mabilis siya kumilos. Paliwanag ng isa. Pinagmasdan ni Shena ng maigi ang dalawang nakatunghay pa rin sa kanya na kambal. Identical twins. Tingin niya nasa labing-sais lang ang mga ito. Malalaking bules ng babae. Ngunit kapansin-pansin ng tila kakaiba sa pagsasalita ng dalawa. Parang mga isip bata. Parang mga paslit. Panay ang kilos at palipat-lipat ang mga mata. Nagugutom ka na? Tanong ng isa. Kumain na kami pero tiniran ka namin ng food. Ayun oh. Turo nito sa maliit na lamesa sa tabi ng munting pintuan. Naiiling na pinikit ni Shena ang mga mata ng mariin. Hinilot ang mga sentidong tila kumirot. Anong, anong gagawin nila sa amin? Naibulong na lang ni Shena sa sarili.